Sinimulan ng Gilas Pilipinas ang kanilang paghahanda para sa nalalapit na Olympic qualifying tournament ng isang panalo sa friendly match nila ng Taiwan Mustangs na kinabibilangan ng tatlong Pinoy ballers. Pinangunahan ni Dwight Ramos ang Gilas sa pag-iskor nito ng 19 points na nagpakawala ng apat na 3-point shot sa laban, 12 naman ang ginawa ni Justin Brownlee, 9 kay Kai Sotto at 8 kay June Mar Fajardo. Nagpakita ng magandang laban ang Mustangs na siguradong makakatulong ng malaki para sa pagpapakondisyon ng ating pambansang koponan sa darating na malaking bakbakan. Ilang beses nilang binura ang malaking kalamangan ng Pilipinas, ngunit sa huli ay nanaig pa rin ang karanasan ng Gilas na kagagaling lang sa kampyonato sa huling international game na nilahukan. Humarap sa laban ang Gilas na 11 manlalaro lang ang nasa lineup, magpahanggang sa ngayon ay hindi pa rin naglalabas ng statement ang coaching staff kung sino ang papalit sa pwesto ni Scottie Thompson. Ang kanilang pagsasanay ay masusundan pa ng dalawang laro sa mga susunod na araw kung saan ay haharapin nila ang Turkey at Poland, bago nila opisyal na buksan ang kanilang kampanya laban sa host na Latvia. Maagang ipinakita ni Fajardo ang kanyang mid-range jumper nang iskurin niya ang unang basket ng laban na sinundan naman ng tres ni Ramos para sa kanilang 5-0 start. Kahit nahirap silang makaporma sa ilalim dahil sa 7'6" nilang kalaban ay nagawa pa rin nilang umabante ng 10 sa kalagitnaan ng first period, na ginawa pang 12 ni JMF sa isa na naman niyang jumper. Matapos na makalamang ng 15 puntos ay napako ang Gilas sa 22 points ng mahigit 3 minuto, ang Mustangs ay unti-unting nakabalik, ang talaan ay naidikit nila bago matapos ang period, 22-19. Ngunit si Tamayo ay nakabitaw ng half-court buzzer beater upang mabasag ang kanilang katahimikan at muling makabalik sa kanilang mga sarili, ang kanilang momentum ay nagpatuloy pa sa second quarter. Sila ay muling nakalayo ng 9 na puntos pero ang Mustangs ay lumaban din pabalik para hindi makalayo ulit ng double digits ang Gilas, sila ay naiiwanan lang ng 5 puntos sa pagtatapos ng first half. Sinimula ni Sotto ang third quarter ng isang powerful two-handed dunk at sinundan yun ni Ramos ng 2 points. Subalit ang Mustangs ay napigilan ang kanilang momentum, sumagot sila ng 6-0 mini-run. Ang pagsisikap ng Taiwan ay hindi sapat upang makuha ang abante, ang Gilas ay nagsimula na namang kumalas na nakaabante na ng hanggang 17 puntos bago matapos ang quarter. Naibaba din yun ni McCarthy sa 14 nang bumitaw siya ng buzzer beater 3-pointer, at sa kaagahan ng final period ay natapyas yun ng Mustang sa 8, na naibalik ulit ng Gilas sa 14 sa huling 3 minuto ng laro. Pero katulad ng mga una nilang ginagawa, na sa tuwing lumalayo ang Gilas ay agad din nila yun hinahabol, tatlong beses pa nilang naibalik sa single digit ang pagitan ng score, bago ang 10-point win ng Gilas.